Guys, uh, share ko lang sa inyo yung uh, itsura ko muna ngayon para makita natin yung progress. Ayan. fifty-seven point five po ako ngayon. Ayan po yung sa yung anggulo na talagang kita yung pagkapayat ko. Ayan. Kasi pag nagpi-picture po ako talagang kitang-kita eh. Ito po ngayon. Ayan. Yan po katawan ko ngayon. Medyo karoon po ako ng konting abs kung nakikita nyo. Yeah. Lumabas po yung abs ko dahil sa nung pumayat po ako. Yung mahirap palabasin dati, lumabas. Talagang sa diet lang po, diet lang po talaga ang pagpapalabas ng, ng abs. Pero laki po talaga ng pinayat ko.
Uh, what could possibly be hiding?
Ayan.
He is?
I am sell you a fake P S five.
Here's your card.
Oh, thank you. I will call you later.
So confused. So you purposely set me up to get scammed? But
Why would you do that? To teach you a lesson. Makes it all
Yan po, um, binili sa akin ng panganay kong anak.
So you see, the reason why I couldn't buy the milk and eggs was so I could get notebooks and pens
The, salamat, tak. Kasi yung soya po, soya milk, yan po yung uh, mild sa tiyan uh, na
for my students. You had that. Notebook.
pwede po sa mga acidic.
You did that for my son too.
Pero um,
I feel terrible about how I treated him.
papakiramdaman nyo pa rin po syempre yung sarili nyo kung talagang hindi po kayo nag nag-a-acid dyan
It's okay. Most people don't even know how hard it is being a teacher.
No, I know.
or di, kasi sa akin po okay lang po eh.
Thank you for helping me realize that.
Mas uh, okay po siya sa kaysa sa full cream milk.
I know what I need to do.
Kaya soya milk po yung binili sa akin.
Teachers say we need fair pay.
And uh,
We need fair pay. Teachers say.
strawberry flavor, okay na rin po kahit na yung medyo na pagka-acid ng acidic ng konting strawberry, pero um, depende pa rin naman din yun eh.
What are you doing back here?
Parang yung parang saging siguro, yung ganon.
I came back because I, I wanted to apologize. You know that
Depende sa tao kung nag-a-acid siya doon o hindi. So, try nyo lang. Kasi strawberry, nung una kasi, binili sa akin ng anak ko yung plain. As in, walang lasa. Ang hirap inumin. Mas masarap pa yung taho na walang asukal, walang arnibal. Mas okay pa yon. Kaya, ito na lang pinili ko. Mas okay.
Which reminds me,
Then, syempre, yung saging.
of course,
So, kaya ako nilagay doon kasi medyo iinit ko ng konti dahil syempre, nire-rep to pagka na-open na.
to in case
Since open na siya, nirep ko siya. So, araw-araw ko siyang iniinom.
in. Sorry,
Pero hanggang three days lang kasi ito eh. Pero sa akin, okay pa rin naman siya kahit umabot siya ng hanggang limang araw.
it's about what?
Depende kung, syempre, titingnan mo na rin kung, kung may lasa na ba.
Working today, so
So, sa akin, umaabot pa siya ng five days.
perfectly fine.
Kaya okay pa. Kasi masyado marami kung ano eh.
Uh, the Mandarin Crunch salad.
Kaya yun.
Excellent choice.
So, nag-i-enjoy din ako dito.
For you?
Yung avocado, soya milk, medyo iinit ko ng konti.
But hurry it up. We don't have all day. You got it.
Tapos lalagyan ko rin ng saging. Huwaan ko ng saging.
Go.
Then yun, sarap. Ah, uh, parang after ng breakfast mo, parang yun ang pinaka-snack before uh, lunch.
Nice. That job.
I bit my gum.
But you wouldn't know, would you?
Kaya yun.
You've never worked a day in your life.
Yan, konting-konti lang. Medyo mawala lang yung lamig.
Right now.
Yan. So, ito na po yung snacks ko. Yung avocado,
Watermelon. Okay, I want to see three D.
siguraduhin po natin hinog. Kasi medyo mapait kapag ka
It's so three D that it's creepy.
medyo ano pa siya, medyo hilaw pa siya.
Wait lang. I'll just look at this. Look at this. Look at this.
Actually, itong hiniwa ko, parang medyo kulang pa siya sa pagkahinog. Kasi ramdam, lasa ko pa yung pait eh. Pero pwede na. Malalaman niyo naman yung pagka yung malambot na talaga siya. Malambot naman na yung kaninang hiniwa ko. Kaya lang, uh, nung kinakahid ko siya, medyo mat matigas-tigas pa konti.
I love that.
Pero pwede na siya.
Oh, not this girl.
Pero may pagkapait pa siyang konti.
No, she's fine.
So, isa yan sa snacks ko ngayon na usong ang avocado ngayon. Kasi, salamat din ako kay sa asawa ko kasi laging siya yung nagdadala ng avocado sa akin. Then kay nanay kasi meron silang puno ng avocado.
This girl is lovely.
So, yun. Uh, Nakakuha ako ng libre. <laughs> Then doon sa bayaw ko, uh, pinagpitas din niya ako. Ayun. Tapos, uh, vitamins naman po.
Go, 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 go. Come or many land.
Um, yung ano nga, yung sodium ascorbate, another form ng other form ng ano ng vitamin C. Tinake ko po siya one week na. Ito po.
Okay, that was fun. Why did I find my
Iniinom ko po siya after ng pagkain.
Going there.
Kasi hindi ako sigurado ha, pero okay naman nung ginawa ko yon. Kasi nung una, tapos na akong kumain siguro mga isang oras, tapos saka ko siya iniinom.
What's the player useful? Player useful money.
Parang umaatake yung acid eh. Kaya sinubukan ko, hindi ko siya hininto kasi alam ko kailangan natin ng vitamin C.
Wanna play hide and seek?
So sinubukan ko siya ng right after ng meal.
Play hide and Don't want to play hide and No, I was just busy earlier.
Yun, medyo okay naman, na ma-manage naman yung ano.
Okay, you can play hide and seek na.
Kaya yun, tinutuloy ko lang.
Talk to me.
This could be you and me. I see you staring. This could be you and me.